Talagang flat lang yung putik niya. Pero dito sa bandang gilid, may siwang yung sa sipit niya. Yan. Ang cute. Hello. Ang galing mga kabraso. Diyan lang natin nakuha yung alimango natin sa area na to. May mga bakas pa nga dito. Ito meron na naman ditong punay. Andiyan na naman yung inahin ay lumipad. Yung ano. Ganon din, isa lang din siya. O, tignan niyo. Hindi to yung kanina mga kabraso. Ayan o. Wala tayong mga apak dito. Yan. Malinaw yan. Tsaka yung area. Talagang nagpaparami ata sila sa buwan na to. Ganun pa rin oh. Isa na naman yung ano niya. Parang mas maliit ito kaysa doon. Yan. Hello. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, 6:45 po ng umaga. Nasa spot na po tayo mga kabraso, dayo. Maghahunting po tayo ngayon. Sana lang po ay palarin. Andito na tayo. Umalis tayo doon alas 4. Dito mga kabraso, dito sa yung huling episode natin, yung may pugad na mababa tapos may boarding house. Dito, andito pa rin yung ano, yung itlog. Ngayon ay ano na, inakay. Ganda, punay. Lumipad yung ano, yung inahin. Ayan siya. Ang cute. Napakababa lang oh. Hello. Lumipad yung inahin. Ito yung pahingahan dito mga kabraso, yung puno mismo niya. Wala na naman dito mga kabraso. Hindi siya nananatili dito. Ayun, naghukay-hukay doon, no. Hanapin lang natin. Sana lang po ay palarin. Kadali man lang tayo.
Ito na mga kabraso, may mga bakas na dito. Meron na tayong target. Good size. Bago lang ito. Kaso parang naluluma dahil sa patak ng ulan. Umulan kasi nahibas na. Kaya ganyan itsura ng putik, uka-uka. Sana lang madali natin ito mga kabraso. Malaki na ito. Hanapin lang natin. Parang may nakalubog dito mga kabraso. Ito na nga mga kabraso. Hindi halata oh. Yan. Talagang flat lang yung putik niya. Pero dito sa bandang gilid, may siwang yung sa sipit niya. Yan. Alimango po yan. Yan. Lalaki. Malaki, malaki. Good size mga kabraso. Yan. Okay. Ay, thank you Lord. Ayan. Ilalabas natin mga kabraso. Sa wakas, nakaisa din tayo. Oras po natin ay mag-alas 7. Ilabas ko muna mga kabraso. Nakaisa din mga kabraso. Ito, nailabas na natin. Napaka-season. Malaki. Hindi pa naman siya abot ng 1 kilo. Nasa 8. <laughs> Kinalawit natin. Pinagpahingahan niya. Tali na natin para makahunting ulit. Sana lang makadagdag pa. <clears throat> Ang galing mga kabraso. Diyan lang natin nakuha yung alimango natin. Sa area na to. May mga bakas pa nga dito. Ito meron na naman ditong punay. Andiyan na naman yung inahin ay Lumipad. Yung ano. Ganon din, isa lang din siya. O, tignan niyo. Hindi to yung kanina mga kabraso. Ayan o. Wala tayong mga apak dito. Yan. Malinaw yan. Tsaka yung area. Talagang nagpaparami ata sila sa buwan na to. Ganon pa rin oh. Isa na naman yung ano niya. Parang mas maliit ito kaysa doon. Yan. Hello. Cute. Punay. Dito rin siya nakaano sa isang puno na to. Mas mababa ito kaysa kanina. Yung kanina eh. Dalawang dangkal ata yung ano nila, isa. Yan yung puno nun ay may pahingahan, may butas. Ano pa nga yung likod niya ah. Kalbo pa. Andyan lang yung ano, lumipad din. Mababa lang lumipad. Isa na lang makadagdag pa tayo. Malaking pinagpahingahan mga kabraso. Dito sa isang puno ng miyapin na ito. Naka ano dito sa gilid ng parang sapa-sapang maliit. Ayan. Dalawa. Doon yung isa. May kalumaan siya mga kabraso. Sana lang makita natin to dito. Malaki ito. Base sa ano ng pahingahan niya ay napakalawak. Baka naglunok. Sana lang hindi lunok. Ayan, pati dito. Pero ito ay matagal na. May mga bakas na siya mga kabraso at pinagkainan. Nagpahinga siya dito sa ilalim. Umalis lang. Gandang pahingahan. Umalis lang.